Sama-sama na kayo. Patong-patong na.
Tumigil ka! Walang mangyayari sa ginagawa mo. Hanggang dyan ka na lang. Boy, sumuko ka ng mahinahon. Dumapa ka at ibaba mo ang baril mo.
Sige! Subukan niyo kunin ang baril ko kung kaya niyo.
Boy!
Pumutok ka! Isasama kita!
Boy, sandali! Huwag kayong paputok! Wala paputok! Teka! Huwag kayong paputok! Kayo! Kayo lahat dyan! Makikinig lahat ha! Huwag kayong magpaputok! Huwag kayong magpaputok! Kaibigan, buksan mo mga mata mo. Tumingin ka sa paligid mo. Makalakis ka man dalawa dyan eh. Todas ka rin eh. Oh, di ba? Kaya sumuko ka na. Walang mangyayari sa'yo. Sir! Okay na! Wala na siyang gagawin masama.
Boy! Sige, putok mo! Isasama ko to!
Wala akong pakialam dyan. Gusto mo magsabayan pa tayo eh. Ano? Putok mo!
Pre, wag! Huwag kang paputok! Tatamaan ako!
Pasensya ka na pare. Alangan naman iilag ko pa sa ito. Sama-sama na kayo. Patong-patong na.
Del Valle! Igalang mo ang departamento ko.
Nakakaawa kang patayin. Pero nakakainis kang buhayin!
Eh, hindi ko na maitutuloy eh.
Ikaw hindi mo matutuloy! Eh ito, tutuloy nito eh!
Pag tinuloy mo ang iniisip mo, todas ka, bata. Isa. Dalawa.
Kahit kailan, hindi ako nalalagasan ng kurbata.
Walang magpapaputok.
Tama ka, Brando. O kayo! Walang magpapaputok!
Boy, tandaan mo, sa atin lang dalawa tong laban na to. Masyado na marami nadadamay.
Hanggang sa muli natin pagkikita, Brando. Iisa ang ating pinanggalingan. O kayo! Baka wala na yan!
Siya nga pala, boy. Sa pangyayaring to, winawakas ako ng pagkakaibigan natin. Tandaan mo yan!
Sir, maraming salamat ho sa pagkakaligtas niyo sa amin.
Eh, paano naman kayo napunta sa masasamang taong yon? Bihira naman yung asawa mo. Sus Maria, pinababayaan ng mga anak. Pinababayaan ng asawa. Sus Maria, napaka-irresponsable! Di ba, pre?
Hindi naman ho masyado.
Eh, nasan ba asawa mo?
Hindi pa nga ho umuwi eh.
Nakita mo na? Talagang irresponsable talaga yung asawa mo!
Oo nga ho.
Sige, misis. Halika na. Ihatid ko na kayo. Halika, mga bata. Malas sa asawa, no?